Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning! So for today's video ay maaga kami nagising nila mother kasi nga pupunta kami ngayon sa pinapatayo ang bahay nila kuya, which is dun sa Buong. So tara na, tignan natin kung ano ba ang kalagayan nila doon. So yun na nga guys, nakarating na kami sa lugar kung saan pinapatayo yung bahay ni kuya. Wow, ang ganda. Ang ganda ng view dito. Talagang nature na nature ang mapi-feel mo. At ito na nga guys yung pinapatayong bahay ni kuya. Kasama niya yung isa kong kuya na panganay at saka si papa para katulong niya sa pagpapatayo ng bahay niya. At yan, kasama ko rin mga pamangkin ko, yung mama, mother ko, at yung itong pinaka-supportive na jowa ko. Thank you. Unting chika lang, tinanong ko si kuya kung bakit dito niya gustong magpatayo ng bahay nila. Sabi niya kasi dito peaceful ang mind, chill lang, tapos walang pagulo. Ganun, yung parang walang chismosa na kapitbahay. And at this time, paakyat na nga kami pala sa bahay-bahay nila kuya, kung saan sila nag-stay habang hindi pa tapos yung pinapagawa nilang bahay dahil kami ay magsasaing, kami ay luluto ng pagkain para sa tanghalian naming lahat. Ayan, kasama ko nga pala yung jowa ko na nagbibideo to the sport. Sama daw siya dito sa amin para naman maranasan niya kung paano mamuhay dito sa bundok. So yun guys, andito na nga kami sa taas sa bahay-bahay nila kuya at nakikita niyo rin yung mga puno ng niyog kung gaano rin kakataas. At doon nga sila sa baba, sila ay gumagawa ng kanilang bahay. Ayan. Kasama ko nga pala yung aso ko. Aso naming lahat. <laughs> Siya ay si Cutie. Cutie! Siyempre, nag-prepare na rin kami ng pagkain. Nagluto kami ng pansit. So yun guys, kakain muna kami. Thanks for watching. God bless you all. I love you all.